Good morning! Breakfast tayo guys, nakapambahay pa si Lola. <laughs> Breakfast lang muna kasi trabaho na naman. Mm-hmm. It's Monday morning. Um, seven twenty-five na. Alas nuwebe kasi ang pasok ko kaya nag-sleep in din ako. Kaya kain tayo guys. Mm. Ito yung niluto ko kagabi. Di ba sabi ko, pang breakfast or snack or isang meal na. Kaya ito na ang aking breakfast. Mm-hmm. <laughs> Nagbili ako ng ano, ng um, mini munay. Ayan, oh. Ang nagdi-distribute nito galing sa Toronto. So, yun, binibili namin. Kasi Pilipino ang may gawa. Alam nyo na, siyempre masarap ang timpla ng Pilipino. Kaya yun. At siyempre, hindi masarap ang breakfast pag walang kape. Ayan, kape tayo. Mainit pa. <laughs> Mainit pa. <laughs> Salamat pala sa mga nag-comment, nagre-react sa aking mga reels. Alam nyo na, kung nanonood talaga kayo, lalo na yung nag-live ako, may binanggit ako doon. So kung gusto nyong sumali, panoorin nyo lang yon, may mechanics, or punta kayo sa aking page, doon sa Lidam de Rizal, Chapet de Montreal. Um, meron din ako doong video na ano, tungkol sa mechanics. At doon rin ako magra-raffle. So, kaya nilagay ko siya ka, sa live ko kahapon. Sinabi ko para pumunta kayo doon sa page ko dahil doon din ako magla-live. Okay? So, huwag niyong kalimutan. Baka kayong swertehin, may pambili kayo ng bigas. Baka makabili na rin kayo ng ano, mm, siguro isang kilong bigas, asukal, kape, gatas. Makakakumpleto na rin kayo siguro ng uh, konting groceries.
Alam niyo guys, nakakamiss talagang Pilipinas. Kaya kahapon nang namilingki ako, talagang nag-ano ako ng mga gulay. Kumuha ako ng pechay, ng talong, <laughs> ng okra. Kasi kahit may tanim ako, eh, siyempre guys, kakaunti lang naman at wala nang bunga. Ngayon, bumili na ako, may ampalaya, meron pang ang upo. Kaya lang, hindi ako bumili ng napakarami kasi baka masira. Kasi mag-isa nga lang ako. So ngayon, ang ginawa ko, uh, bili ako ng mga isda. Uh, may pusit. Ah, nag, nakakita ako ng daing na pusit. So, bumili ako ng pusit. So, ipiprito ko siya sa weekend. Pero bubuksan ko lahat ng bintana. <laughs> Dahil siyempre yung amoy. Kaya yung aking mga katabing bahay ulit is tiyak ko yan. Magtatanawan yan sa bintana at titingnan ko ano yung amoy na yun. But I don't care. Masarap yun. Di ba? Hmm, namiss ko kaya. Tapos bumili ako ng tuyo. So yun ang uh, plano kong kainin namin sa weekend. Kasi si Mister darating na sa Biyernes. So may pagkain kaming tuyo sa agahan. Magsangag ako ng biga, <laughs> ng kanin. Tapos mag ano ako ng tuyo at yung at yung ano, squid, yung daing na pusit. Ang dami kong kamatis, so solve na solve yun, di ba? So, sabi ko, oh, kasi nagsawa na kami dito guys sa karne. Magsa baboy, magsa chicken, magsa baka, magsa goat. Ay nako. Sawang-sawa na kami guys. Kaya pag umuwi talaga ako sa Pilipinas, kahit nilaga lang yan na talbos ng kamote, talagang pinapapakoy ko yan guys. Kasi nga, namimiss namin yung mga fresh na ano sa Pilipinas. Nakakakain lang ako ng fresh dahil sa may garden ako. Sa pag-summer, pero hindi whole year round yan na may garden ako. Every summer lang, three months lang yan. So kung nakita nyo. Oy, by the way, nag-harvest ako kanina. Ito ulit. Ito ulit ang aking na-harvest guys, oh. Ang hahaba ng sili, ayan oh. Pahinog na siya. Tapos yung mga manibalang na kamatis. Kasi nasa lupa na na naman siya. Nung last, uh, I think, kailan ako nag-harvest? Kaya, I think Friday, nag-harvest na naman ako. Ngayon, harvest ko na naman tong Monday. So, pinamigay ko na rin yung ano, ngayon, ito, siguro ikikip ko na siya dahil kaunti na yung bunga niya. Kasi ito yung mga nasa lupa na. So, yun ang kinuha ko. So, uh, siguro bubunutin ko na rin siya. Pinapa, ano ko lang yung mga ibang bunga. Pinapatigas-tigas ko lang. Dahil medyo baby pa siya. So, bago ko siya totaling bunutin sa lupa para sa next summer ulit, sa spring, maano ko ulit yung garden ko. So, ang tinanim ko pala ngayong taon is uh, okra, Talong, shallot, ampalaya, kamatis, at uh, ano pa ba yun? Kalabasa. Kaya lang yung kalabasa guys, dahil sa ulan ng ulan, nang itinanim ko siya, is uh, hindi siya nabuhay, natunaw siya. At meron pa pala akong kangkong, pero nasa paso. At ang siste, kaya ngayon inaagapan ko siya pag may dahon ng mahaba-haba, pinipitas ko na. Kasi inuan, inuunahan ako ng squirrel, talagang sagad na sagad ang kanyang pagkain. Buti na lang nabubuhay pa siya kasi kahit nasa ano, kahit kinain yung dulo niya. Kahit sagad na sagad yung pagkain niya, dahil nasa paso, dinidiligan ko lang siya, nabubuhay pa siya at dumadahon. Kaya ipapasok ko siya ngayong winter para makunan ko siya ng uh, dahon. Kasi tumutubo siya eh. So ipapasok ko lang siya para hindi siya ma-frozen sa labas. Kasi sobrang malamig, di ba? Eh yun. Yan ang buhay namin dito sa Canada. Uh, kung pwedeng tumanim, magtatanim. At meron nga rin akong tanim na tanglad. Dito sa paso, sa halaman ko dito sa loob. Hindi ko na siya nilabas. So, ililipat ko siya sa malaking paso. So, meron akong tanglad. Ganun lang. Uh, yun ang libangan ko pag summer, guys. So, kahit gaano ka busy, nag-garden ako. Kasi exercise din natin yan. Alam niyo na. Eh, lula na si Lo. Lula na nga ako, di ba? So, kailangan natin ng exercise. <clears throat> Sige lang guys, kwentuhan tayo ng buhay namin dito sa Canada. At itong suot kong ito guys, bili ko pa to sa Pilipinas. Ano siya, terno siyang may shorts. Napaka-presko niya. So ginawa ko siyang pantulog. Pag umuwi ako, bumibili ako ng duster kasi pag summer, nagagamit ko dito. Duster, yung ternong blouse and shorts. Dahil cotton siya eh, kaya maganda siyang anuhin, niya isuot. So that's it for now guys. At uubusin ko na itong kinakain ko para mag-ready na ako going to work. Thanks for watching!